Hi guys! So today ay gagawa ako ng ube espasol. So ayan yung mga ingredients niya. 2 1/2 cups ng glutinous rice, 1 1/2 cup ng coconut milk, and 1 can ng condensed milk. At maglalagay din ako ng vanilla pangpabango. At saka lalagyan ko siya ng langka para mas masarap. Tara, umpisa na natin! Ayan guys, pagsama-samahin natin yung wet ingredients. Ayan yung ube condensed milk. So ayan, simutin natin para hindi sayang. Ayan, maglalagay ako ng 1 teaspoon na vanilla. So ayan, halo-haloin lang natin siya. Ayan. So ayan, ilagay na natin sa kawali yung glutinous rice. Lulutuin lang natin siya sa mahinang apoy. Ayan. Hanggang sa mag light brown. Halo-halo lang natin para hindi siya masunog. So ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo sa paghahalo. So ito na guys, luto na yung glutinous rice flour. Ayan, kukuha lang tayo dyan ng pangdust natin mamaya ng mga kalahating cup.
So, ayan. Tabi lang muna natin. Maglagay na tayo ng flour, harina, ayan. Tapos yung kalahati, lagay natin mamaya sa ibabaw. Ayan guys, ilagay na natin yung ating wet ingredients. Halo-haloin lang natin. Ayan. Halo-haloin lang natin hanggang sa wala nang makitang harina. Salin na natin dito. Ayan, i-flat lang natin. Ang bango niya guys. May vanilla at saka langka. Tapos, ilagay natin yung natira kanina.
So, ito na guys yung ating ube espasol. Ayan. Hati-hatiin natin. So, ito na guys. Sarap! I love you guys. Thank you for watching. Bye-bye!